Puntahan tong area na to. So, ang okay bro.
Kinonfirm lang namin.
Singges.
Sumisigaw yung mga tao bro, tara bro.
Tara bro, tara bro.
Lala.
Singges. Inatake sila dun bro.
Yun ang ungol sero pagtingog niya.
Nahilom ang mga iro mga idol.
Yes, medyo mahirap tong hindi ako makapag-orasyon kasi bit-bit ko tong ilaw ko.
Gaw iti, alalay ang orasyon gawa. Sige, sige.
Huwag mo na akong kitaan ba?
Kaya mga kita siya, ano kaya yung mga idol, parang tumalon siya mga idol ah.
Tara bro. Singges. La la la, batay, batay, batay. Batay, batay. Hello mga idol, magandang gabi sa inyong lahat dyan. So welcome back ulit sa ating YouTube channel, Jun Ghost Hunter. Yun guys, kumusta po kayong lahat dyan? So ngayong gabi, uh, meron kaming pupuntahan ni Idol Dong. So emergency ito mga idol kasi biglaan kasi itong report ngayon ni Idol Itchy kasama namin. So yun guys, hindi ako nag-iisa ngayon, kasama ko si Idol Dongs para alamin namin kung ano talaga yung nandito na sinasabi ni Itchy sa area. Kasi meron daw namataan dito, malapit lang ito sa bayan, ano sa kabahayan, kasi may umatake daw dito, sabi ni Idol Itchy. So ngayon pupuntahan namin ni Idol Dongs yan. Yun bro.
Yung cellphone ko bro, parang nag ano, parang nagparamdam yung cellphone ko bro.
So yun guys, yung cellphone niya bigla na lang tumunog.
Parang tumunog bro yung yung alarm ko sa ano, sa may mga ghost paranormal na nangyayari dito sa paligid bro.
Ghost bro. So yan si Idol Dongs.
So ayos na bro.
Okay na, kasapin natin kung ano ano yung nandito. So bro, ano pong nandito bro? Uh, sabi ni Idol Itchy.
May nakikita, uh, may nakita daw si yung mga tao dito, may inatake daw na bata dito bro. Tapos tingnan natin kung anong klaseng nilalang yun. So tinitingnan ko dito sa radar ko bro. Meron talaga dito.
Yan.
May paranormal na nangyayari sa area na to.
So yun guys, tiningnan ni Idol Dongs yung radar niya. So yun guys, andito si Idol Itchy. Siya yung may report.
Hello mga idol.
Yan, lapit ka bro.
Hey, hello, musta?
Yan. Yan, si Idol Itchy yung nag-report sa amin. So yan, pupuntahan
Isa man diri gaw na gyud mo kuan diri.
Oh, naay kuan diri ah.
namin dito.
Dito unahan kining karsadahan ni mo ni kuan.
Na pagbiyahe na ko ba?
So yun guys.
Kataning kanan lang. Kaya ano lang.
Oh, tara, tara bro.
Ta.
So yun guys, simulan namin. Yun guys, blurred naman tayo ng cellphone. So yun guys, nag-blurred na yung camera ko. So yan, mga kabayan yan dyan. Dyan daw umatake yung nilalang na hindi nila kilala. So alamin namin kung ano yun.
Si Idol Itzy nandito sa ano,
So nandito na kami sa area mga idol, no. Ito yung mga pala yung motor na dala namin.
mga motor namin.
Ayun mga idol. So bali
So yes. Tingnan nyo. Ano yan bro?
parang may pula bro sa daan bro. Ano kaya yan? Guys, tingnan natin, parang may pula dito. Ano kaya yan bro?
Doon ka bro. So yun guys, ito lang yung dala kong ilaw kasi emergency ka to.
Anong dala mo bro?
Hindi, hindi, na, hindi ako nakapag-charge.
Insan! May wala ka bang ano dyan? Dyan ka sa likod, insan ha?
Eh.
Hindi ako nakapag-charge ng flashlight.
Ano kaya to bro? Ah, parang silupin bro.
Bis, bis, ano yan bro?
Biskwit. Ito yata yung biskwit na nahulog ng batang inatake bro.
Siguro bro.
Kinain niya bro bro.
So yes, yung mga bahay dyan.
So dyan sa ibaba mga idol, marami ng kabahayan dyan. Bro, kinain niya yung biskwit na ano bro bro, yung ano, biskwit na
So, yan, dyan. Nahulog bro.
may-ari, ay bata yung ano, bata yung may-ari.
Nah, nahulog ng bata bro.
Oh. Okay ra ka itong motor dito bro. Lah, ano to bro?
Ano bro?
Parang may tao dito.
Basta hindi karnaper bro ha. Ah, may problema na ako bro.
Mga idol, parang
Kay kaganggang mo na.
yung motor namin mga idol, parang parang may tao dyan ah.
So yes, yan. Yan ang bahay. Yan, mga kabahayan yan dyan oh.
So layo pa kayo na diya bro. Dito pa na luwak pa na tikas buntod.
Pikas buntod na sa babayan. Sa ubos.
So, mga idol, yan yung mga motor namin. No? Bali, isa-isa kami ng motor para diretso kaming maka-uwi kaagad, no? Kung mayroon mang hindi magandang mangyari.
So yun guys, tinawagan na ako ni Idol Dongs.
Mura na ito ng piti ganyan ang motor na to bro. Ano sa man to?
Wa ko bantay ba bro?
Gaw no ka bantay ito gaw? Wala. Ito mga idol, ito yung napili namin spot dito mga idol kasi medyo
So yun guys, ano, medyo kinakabahan ako ngayon kasi hindi ako ano, hindi kami nakapaghanda. Idol Dongs.
tingnan nyo dito yung area mga idol.
So kailangan namin puntahan dito kasi baka may madisgrasya.
Bro, bakod na bro.
Okay bro.
Gaw, may gaw. Bakod to diri gaw. Saan ka na natin motor na? Ito yung mga idol, no? Ito yung area na sinasabi ni Insan H K mga idol na medyo may humaharang daw dito. Isang nilalang, hindi pa namin pinapangalanan mga idol kasi hindi namin nakumpirmado kung aswang ba na.
Unsa ka to bro no? Unsa kay nangatang dire?
Kung to bro, ingon nila bro, tao daw nga wala sa pag-iisip ba, pero duda ko bro, aswang yun na bro. So yun mga idol, no.
Sinsi Idol, nakita mo bro, bro Itse?
Nakita, nakita na ko atong niagi ko dire.
Sin guys, nakitaan daw ni Itzy.
Ito mga idol.
Kalit lang po siya kawa.
Nung dumaan siya dito.
Bro, diri man to mga kuan lagi panglabay gaw no.
Oh, di, diya to.
Ah, dapat ng area diri gaw. Dire?
Ya, akanaw ka nang na lamlam.
Ay, kani dire. So dito pala tinatapon yung mga bangkay dati mga idol.
Ah, may mga bangkay pala dito bro, na tinatapon.
Dire bro, ito oh, pinagtata pinagtatapon dito bro.
So yun guys, ano,
Highway ra man dito dito.
tapan, tapunan pala dito ng patay. Ng bangkay.
Murag
Bro, ano yun bro?
ha?
Kita mo yun?
Sama na. Saan na bro? Hala. Hala.
Tao bro, tao bro.
Mukhang may tao dito mga idol.
Bro, bisig ka ba na sa bata nga giatake bro?
Kasi mo anong tauhan bro? Ano bro, bro, dili bro.
Sige.
Mga idol, parang mayroong tao bro.
Ay, kumpiyansa bro ha.
Alalay ko ninyo ha. Kasi ma...
Sige bro.
Bro, dikit gamay diri daw bro. Daghan pa ba kayo mga amigos kay?
Bro, nag-alarm tong kuan ko bro.
Mga idol. Ano na bro?
Ay, kumpiyansa bro. Akong radar bro. Sa cellphone.
Uy, uy.
Uh, tiil.
Bro ka eh.
Wag mo na akong kitaan ba?
Kaya mo kita sa ano kaya yung mga idol, parang tumalon siya mga idol ah. No, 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 no.
Lah, bro. Lah, bro. Kita ka to bro.
Abot na bro, murag nakuha ba ka to sa akong kamera bro?
Sige, nakita niyo yun.
Gaw, pare ko ni Rodri gaw. Banti daw gaw, unsa to gaw nakita nimo gaw? Orasyon ni gaw, dito gaw, di ta pikas gaw. Orasyon ni. Mga idol.
Yes.
Ay kumpiyansa da gaw gaw.
Ay, kumpiyansa. Ano sa mana?
Dito, dole raw gamay gaw. Ay kumpiyansa. Ingat, ingat lang, ingat. Nandito mga idol, nandito sa ano? Dire, dirita.
Sinis.
Hindi na diri.
La, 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 batay, batay, batay. Batay, batay.
Ayun siya mga idol. Ayun siya mga idol. Ayun. Bro, ano kaya itong iniinom niya dito bro?
Ay, bro. Yun bro.
Wa bro.
Parang lukso. Lukso, parang mayroon parang ito yung iniinom niya mga idol. Oh. Tubig.
Tubig bro.
Gaw.
Kumpiyansa ana basig mapareha na sa katong na- nailaway ba?
Lah. Patay. Murag nakahikap pa laway bro.
Ma inana ba ito kuha na ni Kuya Rinan?
Kahikap og laway bro.
Lah.
Ah nga ay.
Okay ra. Yun guys, tingnan nyo guys.
Bantog init, init kayo ba? Mga iro ba na kayo?
Yung aso. Narinig nyo? Kahol ng kahol. Nakita.
Nakahiring ng iro ba na?
Nakahiring bro, nakahiring.
Kahiring yung mga iro. Sige bro, mas maayo hinuon bro para na yung mga iro takauban diri.
Tsaka to eh. Sige guys, ano kaya yun?
Diri man siya dagan oh.
Dito. Hala bro. May bahay pala dyan bro.
May balay, may balay. May bahay pala dito mga idol. Ay di man ni balay bro.
Saan na bro?
Hindi mo sa kanyang eryahan ni diri.
Saan na bro, no?
Tara na bro, sulo na na to. Eh bro, sabay ko niyo bro.
Basig nang basig nang linlang na.
Si bro, si bro.
Ha?
Basig mo ana. Basig na ano na kauban niya.
Yun guys, nipilit na akong kamera.
Delikado pala tong area na to dito mga idol kasi ayan o, parang
Basig wala.
Lo, lo, lo.
Aw lagi.
lah, patay. Nagiging siya diri ba?
Pagukod na ba? Nagatang ang kauban siguro ana.
Sin guys, may ano, may kural.
Umu umuungol, umuungol siya bro.
May bakod.
Parang naging aso siya.
Bro, may bakod bro.
Ang pag-ungol
Mga gani oh. Kasi yan itong sulod gamay bro, direta bro.
niundang ang iro ba?
Si bro, si bro.
Niundang ang ungol sa iro pag tingog niya.
Mahilom ang mga iro mga idol. Mga mga
Yes, medyo mahirap tong hindi ako makapag-orasyon kasi bit-bit ko tong ilaw ko.
Gaw sige, alalay ang orasyon gawa.
Sige, sige.
Parang may nakatayo sa unahan mga idol. Parang may tao sa unahan, nakatayo mga idol. Ano kaya? Pero masya murag diri, masya nawala. Bro. Ay, pagod kong lugar ito.
Bro, ano yan bro?
Lah.
Saan? Ano yan bro?
Ano yan?
Baka
Parang may nakasabit.
Hala bro, kadlong tiyong bro eh.
Ilang siya mga idol. Para siyang umuungol na sa aso. Ano po ang mga iro bro?
oo na iro.
Tingnan niyo mga aso. Grabe sa mga iro ba? Isuga.
Ang hisip na po.
Sin guys, ang tapang ng mga aso. So, ano, lumalapit talaga sila sa bayan.
So pala yung ano dito mga idol.
Margo na guro sila mabiktima sa bukid bro ba?
Nanghaharang. Wala gid may mga biktima bro. Sila yung ano mga idol, nangaharang sa mga batang dumadaan dito.
So yun guys, wala na silang nabiktima sa bundok kaya bumaba sila dito sa sa baryo, barangay, para dito sila
Abandon na pala itong
Mas pang tag siguro ano siguro.
mambiktima.
nawa lang mga idol.
Hanap sila ng mabiktima na mga bata.
Ah, kanila.
Mga inosenteng bata.
Baho eh.
Bro, baho daw kayo dito bro. Yung baho ano dito eh.
Bro, naagyapan rin bro.
Naghapon ng mga iro. Daw kay kay kumpiyansa di agaw ba sigma.
Ras dool bro, ang akong
Lain nagbaho eh. Ano mo kamera?
kuan bro, basa ghost bro.
Lain nagbaho bro eh.
Lah.
Hala.
Nag-iba yung boses ng mga idol. Nandiyan siya sa itaas oh.
Ang ghost detector mo bro ba? Nag-alarm.
Ano mo ha?
Hmm.
Naadyo din yung diri bro.
Sin guys, nandito lang sa malapit.
Eh, hala.
Lah.
Ito eh.
Sin
Lain na kuan ba nag kuan yung pusa.
pusa naging iring bro.
Naging pusa siya mga idol. Lah.
Lah.
Lahi na na ba?
Nahinay tag atras ta atras ta gaw, atras ta diri gaw.
Nihitag pa si bro. Nihitag pa si bro kay wa ba ta nakapangandam.
Lahi na na ba?
Hmm, pura oh.
Di na niya ang area dire.
Patay.
No. Ah, kanag maak bro eh.
Ay pag
Sige guys, ang daming daming langgam pala dito.
Ilang kay mga amigas diri abay. Tara. Nasa itaas siya mga idol no, para siyang pusa, naging anyong pusa.
Bro, parang nasa puno ng niyog bro.
Gawas, gawas bro. Abante kami bro.
Tapos nag nag-blur blur na akong kuan bro.
Na, parang may umano sa camera ko bro ah. Lain nagtingog bro bro, maka ano.
Mo magbanti anak.
Para siyang mantianak. Ang tawag doon. Insan, mantianak?
Naghanag.
Manti anak.
Ikaw ka nagmamang diri.
Daghang kay lumaak.
Di ma di mamang ang iyang ipangkaon bro.
Iba-iba.
Diri dai siya agi-agi bro. Bro.
Bro.
Unsay mas maayo ka ni ug maagaw na lang ning kanan kuan nagpulis diri.
Pwede bro.
Pakuha na lang nagpulis diri ug maagaw.
Ah, oo, bitaw.
Basig kanang tawa na ba di na taga diri. Or unsay kuan na niya aswang ba na siya.
Sige guys, ano, tatawag lang kami ng pulis.
Yun mga idol, bali bukas mga idol.
So, bukas ano, tatawag kami ng pulis para papuntahan tong area na to.
Mag-ano na lang kami mga pulis dito. Pulis at mga tao mga idol.
So, hanggang dito.
Kinukuha na lang namin.
Okay bro. Sige guys.
Sumisigaw yung mga tao bro, tara bro.
Tara bro, tara bro.
Lala!
Sige guys, inatake sila dun bro.